I did not resign. Yan ang iginiit ni former Executive Secretary Lucas Bersamin kasunod ng balita na nagbitiw siya out of delicadeza. Ito ay matapos idawit ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa anomalya. Kaugnay niyan, makakausap natin former Executive Secretary Lucas Bersamin. Magandang tanghali po, sir. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali, Cheryl.
Opo. Sir, you said you did not resign and that someone not from Malacanang called you on November seventeenth to say you had to go as E S. Sino po ang tumawag po sa inyo?
I will not disclose who that person is because I, I respect him and uh, he is a very uh, close friend of mine, no?
Mm-hmm.
But uh, he was trusted with that uh, responsibility. Uh, sabihin sa akin na I have to go.
Mm-hmm.
Oo, yun lang. Eh, when, when something is delivered like that, a message, uh, I, I do not hesitate because I it's not my, my going to cause a problem with me dahil sa pleasure ni President ako.
So, um, opo. So, ang malinaw po ay ah, galing po talaga sa palasyo, pero nautusan po itong ah, ah, kaibigan po ninyo na very close sa inyo na siya ang magsabi po sa inyo.
Yes, ma, yun ang understanding ko.
Opo. Ito po bang inyong kaibigan, kahit hindi po natin pangalanan, ay someone close also to the President?
Well, I presume that uh, because uh, the message was uh, very clear that uh, I had to go. Eh, ako naman eh, hindi naman ako uh, linta. <laughs> O, tiga.
Mm-hmm.
Uh, uh, I got the message and uh, I had no problem uh, be- believing na yeah, uh, yeah.
Mm. Pwede po bang malaman, sir, kung ano po yung exact words? Paano po yung naging ah, takbo ng inyo pong pag-uusap nitong kaibigan niyo po?
Eh, huwag na nating eh, puntahan yan kasi that's a private conversation, ano?
Mm.
I don't like to give that uh, more mileage than uh, necessary. What is important is the message was clearly uh, relayed to me.
Mm-hmm. What was your reaction while hearing those words po?
Oo, malinaw. Ano, ano?
Ano po ang inyong naging reaksyon?
Ah, wala, wala. I was not even disappointed. I was expecting that to, well, at least natanggap ko yung message. Uh, hindi ako yung uh, tao na uh, I would like to stay longer when there is no more welcome mat. Uh,
Mhm. Ah, well, um, nagkaroon na ho ba kayo ng pagkakataon man lang na makapag-usap po ni Pangulo about this? Magmula po nung kayo'y...
Yeah, that's between... Yes, of course, there was already an occasion na face-to-face. And uh, I was, alam mo, relieved, relieved na relieved ako as if there was a heavy burden lifted from my uh, chest.
Mm.
Oo, I, I was relieved kasi nakatatlong taon na ako mahigit dito sa trabaho na ito.
Mhm. Um, around two p m, balikan ko lamang po yung mga una niyong nasabi. Um, around two p m, the P C O announced you resigned out of delicadeza, sir. Pero sabi niyo nga po, hindi pa kayo nagsusumite ng anumang resignation letter noon.
Yeah. Uh, ito, eh, eh,
Paano niyo po tinitignan yung hakbang na ito ng P C O?
na wala naman. Uh, that's the, the, the job of the P C O na mag-announce, ano? Baka mayroong instruction to announce. But I just would like na to, ituwid yung uh, news na nag-resign ako out of delicadeza. Magandang pakinggan yun pero hindi naman yan ang nangyari. Okay?
Mhm.
Kung out of delicadeza na nag-resign ako, di mayroon sana sulat sila na lalabas. But they accepted nothing.
Mhm.
They accepted not my resignation.
Mhm.
Ang uh, sulat na sinulat ko kay Presidente, pinirmahan ko lang ng uh, towards the end of, yester- of yesterday before I left the office to bring out my things.
Mhm. Mhm.
And that was the only time I wrote a letter. And uh, in that letter, I did not even say I resigned. I only said that I am submitting myself to the President's discretion, uh, to the President's prerogative.
Mhm.
Wala naman. Uh, di naman issue sa akin yan.
Mhm. But was the palace announcement coordinated with you?
Uh, well, uh, wala namang uh, tumawag sa akin before na, na may announcement. Nabalitaan ko lang na nag-announce sila about uh, at that, that time in the afternoon, two o'clock. I do not know if it is was really two o'clock or uh, not, not two o'clock.
Mhm. Mhm. May nakikita po ba kayong koneksyon sa biglaang pag-alis ninyo bilang Executive Secretary at sa mga aligasyong kinakaharap ngayon ng inyo pong ah, nephew na si Undersecretary Adrian Bersamin?
Oo. Hindi. Si Adrian, hindi ko nephew yan.
Okay.
Uh, grandson yan nung older brother ko na na-assassinate noong two thousand six.
Okay. Apo.
Pero he has been working with me and under me since the Supreme Court days ko pa.
Mhm.
Uh, undersecretary ang level ng kanyang uh, trabaho sa E S, sa O E S. Ano?
Mhm.
Aywan ko kung connected ito sa mga aligasyon. Pero yung pagkadala ng messaging sa akin, hindi ko alam kung, kung connected or not. But uh, I presume, I presume na may kinalaman.
Mhm.
But is, isn't this something po na napag-usapan niyo? Sabi niyo po, tama po ba yung pagkakarinig ko kanina na nagkaroon na po kayo ng face-to-face ni Pangulong Bongbong Marcos? And is this uh, something po?
Yes. Meron, meron isa, but that, that is that is as far as I can go. Kasi presidential uh, kanyan eh, confidentiality yan. I do not like to discuss that openly.
Opo. Pero, okay, ganito man po yung naging, um, naging paraan or naging proseso kung paano po na-announce or yung uh, pagkakaalis po ninyo ay um, sa inyo po, between you and the President, um, maayos po ba kayong naghiwalay?
Oh, palagay ko, palagay ko. Uh, sa tingin ko lang, uh, ka- kanyang karapatan or prerogative na palitan ako, walang, walang alinlangan, wala akong hesitation na uh, mag-comply dyan. Dahil uh, trabaho ko yan na alamin na hindi ako pwedeng magreklamo dyan. Okay?
Mm-hmm.
So, nung sinabi nila na out ka na, ah, definitely out. In-announce na nila yung, yung replacement ko. So, welcome. Welcome.
Mm-hmm. Pero ano po ang pakiramdam nyo ngayon? Do you feel that uh, you were eased out?
No, I, I do not uh, have that feeling na na-ease out ako. Uh, totoo, parang nabunutan, nabunutan ako ng tinik o <laughs> napagaang ng malaki yung aking dibdib. Dahil mahirap din talaga ang kalagayan namin sa gobyerno dahil sa dami ng uh, responsibilidad. Ano? So, I feel relieved. Uh, hindi ako nagmumukmok, hindi ako nagagalit. O, wala, wala, wala yan.
Mm-hmm. Um, um, ka- kamusta po ba yung inyong relasyon with the President nung ito po, bago po kayo nawala?
Uh-uh. Well, uh, ma- mala- maganda ang relasyon namin. Si Presidente kasi is a very uh, uh, gentlemanly person. Hindi siya yung uh, nakikialam, kundi tungkol lang sa trabaho. No?
Mm-hmm.
Uh, mabait siya, uh, boss, at hindi siya yung demanding. Maliban lang kung may urgency yung kanyang uh, ipapagawa sa iyo at di mo ginawa. Well, he could uh, uh, say many things about uh, your performance.
Mm-hmm.
Maganda ang aming relasyon.
Mm-hmm. Pwede, I know, sabi niyo po kanina ay kung ano man yung napag-usapan niyo nung kayo'y nagkaharap. Kailan po kayo huling nagkaharap, nagkausap, um, uh, E S?
No- noong gabi nung Lunes.
Gabi ng Lunes. Um, matagal po ba ang inyong pag-uusap?
Uh, well, uh, matagal na yung thirty minutes dyan dahil si Presidente hindi naman mahirap kausapin yan eh. Uh, napakatalino na tao yan.
At um, ano po yung pwede niyong ibahagi sa amin man lang doon po sa inyong huling pag-uusap ni Pangulo?
Hindi pwede. <laughs> Dahil privilege yan. <laughs> You have to respect the confidentiality. Uh, as of that time, wala pa akong pinipirmahan na nag-submit ako sa kanyang presidential directive, ay prerogative. <coughs> that, that covered pa as far as I was concerned yung uh, confidentiality ko.
Mm-hmm.
I am bound by that. No?
Mm-hmm.
Uh, so respect, let, let's respect that.
Mm-hmm. Sir, ayon po kay Ombudsman Boying Remulla, kasama po kayo sa pwedeng makasuhan ng conspiracy to commit plunder.
Mm.
Ano po ang inyong masasabi rito?
Uh, hindi ko sasagutin yan dahil hindi ko pa nga nakikita or naririnig yung sinabi niya, ano? Pero uh, kung sabihin nila na mastermind ako, ay iba naman ang thinking ko dyan. So, hindi ako magsasalita tungkol dyan. Kung meron silang gustong ilabas na demanda sa akin, ilabas nila. Uh, ayoko nang masyadong mabigat or uh, ma- malayo, ma- matagal na pag-uusap tungkol dyan dahil I'm ready to stand up and to back my innocence. I, I, I am not that kind of person na nag-hesitate or natatakot. I will uh, defend myself. Huwag lang nilang siraan ng siraan ako bago nila gawin.
Okay. Um, uh, to quote um, Ombudsman Remulla, sir, ang sabi po niya ay naging weakness ni Bersamin na hinayaan niya ang apo niya na kumilos na di nababantayan. Ano po ang...
So, di, kung, kung yan ang paniniwala nila, di mag, maghain na sila ng demanda.
Uh,
Dahil uh, alam ko iba yung totoo niyan.
ano po ang pakiramdam nyo at uh, maging ng inyong pamilya na yun nga po, kayo po ay uh, nadadawit po dito sa one hundred billion pesos na insertion ng twenty twenty-five budget?
<laughs> Ako'y, ako'y uh, nagtaka. Utter disbelief ang uh, feeling ko dyan. Dahil hindi ko ina-expect na pagbibintangan ako na mastermind or napabayaan ko yung supervision ng mga staff ko. Uh, Alam mo, kami lahat ay sundalo ng presidente. Uh, sasabihin ko sa iyo yan. That's as much, as, as much and as far as I can go.
Sabi po ng I C I ay bago pa po itong uh, pagkakaalis ninyo, pagre-resign, uh, pareho po ni uh, uh, Budget Secretary um, Pangandaman, ay iniimbestigahan na rin po kayo. Aware po ba kayo doon?
Hindi, wala akong awareness dyan. Uh, alam mo, kung meron mang investigasyon sa akin, uh, lingid yan sa akin. Uh, kung kasi, kung alam ko na iniimbestigahan ako, lalantad ako, tatanungin ko sila kung saan bagay ako iniimbestigahan. Hindi ako marunong magtago sa lungga o Uh, para lang iwasan ko yung responsibilidad. Kung merong issue sa akin, hinaharap ko kaagad yan. At uh, hinaharap ko na upang lutasin o alamin para alam ko kung saan ako nagkakamali, kung meron man. Hindi ako ganun. Uh, umiiwas.
Mhm. Um, isa rin po sa...
Hindi ko alam kung sinabi ba ng I C I yan?
Yung kahapon po ay nakausap po namin si ah, Commissioner um, ah, Singson at ah, tinanong nga po namin yung ah, kaugnayan ng resignation. Um, kasi po kahapon ang lumabas ay resignation po ninyo at ni ah, ah, Budget Secretary Pangamand- Pangandaman. At naitanong po namin kung isusunod din ba kayong um, iimbestigahan. And um, ang na- sabi po sa amin ay may investigasyon nang nangyayari.
Ay, hindi ko. Wala akong alam dyan. Wala akong uh, awareness.
Mhm.
Ano?
Mhm.
Dahil kung meron man, dapat they should be fair to me. They should tell me kung ano ang uh, concern nila sa akin, kung anong iniimbestigahan nila sa akin, dahil ako naman ay transparent person. Wala akong tinatago dyan eh.
Mhm.
Uh, yung pagsisilbi ko bilang E S eh, sa tatlong taon mahigit, hindi ako nagtatago ng ano. Ang daming, ang daming binabaterya ako ng maraming bagay. Wala man lang prueba na hinaharap ng mga nakaraan. Dito pa, eh, tatago nila yan, ang laki-laking bagay yan.
Mhm. Do you feel betrayed?
<laughs> Huwag mo muna akong pasagutin dyan.
Mm-mm.
Ah.
Mhm. Um, sabi niyo po, huli kayong nag-usap ni Pangulong Bongbong Marcos gabi ng Lunes. Um, after yesterday or since yesterday, ay any phone calls or um, uh, pag-uusap po ni uh, Pangulo mismo?
No. No, no, no. Uh, I will not answer that yet. Uh, that's not time for me yet because, you know, presidente ko pa rin yan. Uh, ay nagsilbi ako sa kanya na Executive Secretary. Respetuhin ko yung relasyon namin. Uh, I just uh, admitted to you na nagkita na kami personal kasi pareho naman kaming uh, transparent, pa, prangka.
Mhm.
So, hindi ko ililingid sa inyo yan.
Mhm. Um, you mentioned um, uh, deciding that it would be the last time you'd stepped into that office. May mga pangyayari po ba na nag-udyok sa inyo na hindi na balikan ang posisyon?
Wala. Yun eh, parang uh, you just uh, figure of speech sa akin yan.
Mhm.
Na nanggaling ka na doon, uh, wala na akong dahilan na bumalik pa kasi may bago na na nakaupo doon. That's all what I meant. Ano, wala akong ibang uh, Pinapalabas <laughs> dyan. Uh, parang galit ako. Hindi, wala akong galit dyan. Maganda yung naging experience ko as E S for three, more than three years. Ang dami kong natutunan, ang dami kong uh, mga tao na naturuan, uh, pinagsilbi ako ng tapat kay Presidente at saka sa administrasyon. So, ginampanan ko yung aking uh, obligasyon at responsibilidad. Ang pagkasabi ko na last na kwan, eh, that's fully natural. Dahil wala na akong dahilan na bumalik pa doon.
Mhm. Mhm.
Uh-huh.
Again, uulitin ko lamang po yung aking ah, tanong, um, sir, ay ano ho ang inyong naramdaman, nararamdaman doon sa proseso sa naging ah, way ng exit niyo po sa palasyo?
Well, ay, ewan ko kung paano natin interpret yung uh, paraan, mabilis masyado. But uh, everybody who works for the President and, uh, and serves at his pleasure must always uh, be ready to step down, uh, must always be ready to exit. That is the, that is the situation na nangyari sa akin. Wala akong problema na tanggalin ako or alisin or palitan. No? Ang nangyari dito, pinalitan ako, uh, in-appoint na kaagad yung ano, in-announce na kaagad na may na-appoint. So wala na akong magagawa kundi uh, tumungo, tumungo, sa tumango sa uh, sinasabi nila na uh, uh, ano to, yung sitwasyon ko na hindi na ako executive secretary. Hindi naman ako kapit ko eh.
Mhm. Mayroon po ba kayong gustong ipaabot na mensahe sa Pangulo?
Ay, kung mayroon akong ipapaabot, eh, ako na ba ang bahala magsabi? Huwag ko nang i-discuss sa publiko dahil ang presidente, I respect his uh, uh, authority and I respect his uh, uh, privacy also. Ayaw kong ilagay siya sa hindi niya kanais-nais na kalagayan, wala naman dahilan sa ngayon. No? So, okay lang. Uh, I will communicate directly to him and not discuss anything before I do that.
Mhm. You, your name po um, surfaced in the alleged fifty-two billion uh, pesos na insertion after Usec Adrian claimed you supposedly said daw po, "We will take care of it." Um, do you think this controversy triggered your removal, sir?
I do not know. I do not know. Uh, I was not part of the decision to remove myself. <laughs> uh, alam mo, yung uh, kung ano yan, bago, bagong, bagong bagay na narinig ko yan. Kahapon lang nung may nagsabi sa akin na may sinabi si Senator Ping. Okay? Uh, hindi ko mismo natin narinig nung una niyang binanggit yan.
Opo.
Pero noong uh, nire-review ko, may transcript ako.
Mhm.
Sabi ko, bakit, bakit ba sasabihin yan? Eh, triple hearsay yan. Wala akong ide-deny o tatanggapin dyan. Dahil wala, hindi ko alam kung kailan na nangyari yan or what. Oh.
So wala, eh, hindi ko maka, uh, paano ko tatanggihan yan eh, dismiss.
Mhm. May mensahe po ba kayong gusto ipaabot din kay ah, Senator Ping?
Hindi, hindi, wala. Uh, bahala na sila sa buhay nila. Kasi ako, uh, wala na ako sa gobyerno. Sana hindi na nila ako abalahin pa. Dahil ayokong uh, makasakit ng damdamin. No? Sinaktan na nila ako pero hindi ako yung tao na palahiganti. Rerespetuhin ko sila, rerespetuhin dapat nila ako. Ha? Hindi ako yung uh, mapagtanim o mapaghiganti.
Mhm. Sabi niyo po sinaktan na kayo. Gaano po kasakit?
Hindi, masakit yan dahil mababalitaan mo, gagawin kang mastermind o ring, ring leader. May poster kahapon na lumabas sa media, sa social media. Ako daw at saka si Secretary Amina, ring leader. Anong ibig sabihin nun?
Mhm.
Nagmamanipulate kami?
Mhm.
Ay, nako, wag naman. <laughs> Malayo naman yan.
Mhm. Mhm.
Uh,
Sir, ano po ang ah, inyong masasabi sa ah, pumalit po sa inyong si ah, ah, well now E S Ralph Recto? At may mensahe po ba kayo?
yeah, uh, wala akong, very competent na person yan. Mataas ang respeto ko dyan. Naging senador, naging congressman, uh, tapos uh, mara- malaki ang maiaambag niya dyan sa uh, dati kong opisina. Kaya kahapon pumasok ako dahil gusto kong magkaroon ng perfect transition from my staff uh, to, to his staff. So sa, sa umaga ng hapon, ay kahapon, uh, umupo ako doon at uh, sinabihan ko yung kanyang chief of staff kung ano yung mga dapat na gawin. Kasi ang trabaho ng E S, maraming ginagampanan uh, na bagay.
Mhm. Mhm.
So yun lang. Gusto ko talaga smooth and perfect transition. That was what I did kahapon most of the day.
Mhm. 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 Hihingan po namin kayo sana ng opinion, ano? Ano po ang masasabi nyo sa mga nananawagan na dapat palitan si P B B M ni V P Sara dahil po sa korupsyon at isyu ng droga?
Wala, alam mo si Presidente, napakagaling na tao yan, ano? Focus na focus yan. At uh, he's the, I think of all the people who fight for the presidency, uh, he was the most qualified. It turned out to be true when I observed him working uh, at close hand. So, uh, maraming, maraming, yung focus na focus siya. Ang lagi kong sinasabi sa kanya, uh, maswerte ako dahil uh, ang aking amo ay si Abuga.
Mhm.
So, that's what uh, focus na focus siya.
Mhm.
Ayaw kong magkaroon ng uh, government, uh, change in government dahil uh, I do not know about, uh, I'm not disparaging si Vice President, ang kakayahan niya, but uh, I think uh, it's safer for the Philippines to stay with President Marcos.
Ano po ang inyong plano moving forward? May babalikan ba kayong trabaho, sir? Magpapahinga? Babalik sa pribadong buhay?
<laughs> Hindi na ako magtrabaho dahil naka-retire na ako sa judiciary.
Mhm.
Eh, ngayon ito, uh, wala na rin akong trabaho. Bago ako naging E S, chairman ako ng I S. So marami na akong naisilbi sa taong bayan at saka uh, Pilipinas. Ano? Uh, wala na akong maisip na gagawin pa. So last ko sa gobyerno itong uh, isilbi ko bilang uh, E S. Ang, I'm looking forward na lang to enjoying more time with my family. My wife and I have planned na mag-retire ko sa judiciary sana. Uh, pa-easy-easy na lang kami mag-travel, et cetera. But, you know, when you are called to serve government, uh, you just uh, you just process the, the call and then uh, you respond if you wanted to respond. That's what I did, no?
Mhm.
Uh, so I've been in government continuously from the time I joined the bench, nineteen thirty, nineteen eighty-six, December.
Mhm.
Uh-huh. So mahaba na yan, paninilbihan sa taong bayan.
Mhm. Mhm. Um, konting oras na lamang po, ano, sir. Kaya na-monitor niyo po ba yung nangyari po sa I N C, yung uh, pagsasalita po niyang, ng kapatid ni P B B M na si Senator Imee on drugs issues po uh, sa First Family? Nung narinig niyo po yun, ano po ang inyong naging reaksyon?
Okay? Eh, alam mo, may, may, mahirap yan na, na komentaryohan dahil eh, mukhang may hinanakit si Senator Imee. <coughs> Eh, hindi ko alam yung dynamics nila magkapatid, but the President has not been uh, saying anything bad about Senator. I can attest to that.
Mhm. Mhm.
Uh, hindi ko alam kung bakit ganun ang uh, ginagawa ni Senator Imee, sinusuklian niya ng, uh, well, hindi niya dapat na pag-usapan niya dahil wala. It's not, uh, it's not something that usually happens uh, among siblings.
Mhm. Mhm. Ito pong pag, ah, kakaalis po sa inyo ay, ah, masasabi niyo po ba ang relasyon niyo po sa First Family ay nananatiling maayos? Nagkaroon lamang ng problema doon sa mga nakapaligid kung paano po kayo natanggal?
Hindi. Hindi, hindi. Wala akong opinion tungkol dyan dahil uh, as far as I am concerned right now, yung first family is still my, they still have my respect.
Ay, ayaw ko na sabihin na nabawasan or ano. Uh, at saka ayaw ko ring magbintang sa mga nakapaligid, uh, nakapaligid. Kasama ako dun sa mga nakapaligid. So kung may, meron mang uh, uh, nangyari na gano'n, na uh, hindi ko alam.
Mhm.
Wala akong.
Mhm. Panghuli na lamang po, um, do you believe you were removed because of Adrian? Or ano po ang alam niyong kung bakit po kayo natanggal?
Ay, wala. Alam mo, alam mo, yung batang yan, napakasipag na magtrabaho. Ah, hindi ko maintindihan kung bakit nadadamay ng ganyan yan. Uh, hindi, hindi ko matar, matarok kung uh, <laughs> alam mo na, kilala ko yung batang yan dahil uh, kung uh, tumulong sa pag-aaral niyan, ganyan, kasi naulila yung na, na, na pinatay yung kanyang lolo, very oldest brother ko yun.
Mhm.
So mahal na mahal ko si Adrian para kong sariling anak na.
Mhm.
Although apo ko dapat yan.
Mhm.
Oh, wala akong uh, masa, masa, masasabing masama siya o ano, mabait yan. Napakabait na tao yan. Kaya yung pag-i-implicate sa kanya ng masama, hindi ko gusto yan.
Mhm.
Oh, hindi ko sinasang-ayunan yan.
Again, sir, sa tingin niyo po, bakit kayo natanggal bilang E S?
Hindi naman ako tinanggal. In-exercise niya yung prerogative niya na palitan ako.
Mhm.
Pribilehiyo ni Presidente yan.
Mhm. Siguro po mensahe, sirs, mensahe po sa taong bayan, ah, dito po sa kung paano po yung naging way out nyo sa ah, Malacanang and sa nadadawit po ang inyong pangalan dito nga po sa budget insertions.
Oo.
Go ahead, sir.
Ay, <laughs> alam mo, noon pa, mga two months ago, uh, sinabi ko na na wala akong kinalaman sa budget ng ano, kahit anong ahensya. Dahil ang E S hindi nakikialam dyan. Ano? So, kahit na sino ang uh, mag-connect sa akin dyan, hindi nyo dapat paniwalaan yan dahil wala akong kinalaman dyan. Wala akong pakialam. Saka hindi ko kausap yung mga yan na sinasabing kausap ko, like Mister Bernardo. Sinabi niya na hindi niya ako nakakausap. Sinabi niya na pati yung staff ko wala siyang nakakausap. So kung idadamay ako dyan, idadawit ako dyan, sa kanila yan. No? Look out nila yan dahil they have to prove that if ever this case comes up in court, I will not allow myself to be dragged into anything na hindi ko naman ginawa or wala naman akong pakialam. Oo. So I will uh, be able to defend myself very easily.
Marami pong salamat sa inyong oras. We wish you well, former Executive Secretary Lucas Bersamin.